Sa ating buhay, kinakailangan din natin pangarapin ang langit. Bakit? Kung ikaw nangangarap maging piloto, maging teacher, maging abogado, maging pulis, pangarapin mo din ang langit. Oo, hindi pa ngayon, pero, darating ang panahon na tayo ay lilisan sa mundo. Tama ba? Ha? O, kaya pangarapin ang langit. Ano yun, mayakap si Jesus. Di ba? Niyayakap niyo ba yung nanay niyo? Pag umuwi ba kayo galing ng school, pagka-uwi niyo, niyayakap niyo ba nanay tatay niyo? Mukhang hindi kayo kumbinsido sa buhay niyo. <laughs> Yung iba, oo, yung iba. <laughs> Hindi. Ano, niyayakap niyo ba mama niyo? Ha? Ayan. Yun. Di ba ang sarap noon? Galing kayo doon sa school, tapos pagka-uwi, "Hi, Mama! I love you, Mama!" Yun. Oh, Mother's Day na pala sa next week, di ba? Di ba? Itong week ba na to? Next week? Mother's Day.
Itong
Itong week na to, di ba?
Alam ko po itong week na to.
Kaya Happy Mother's Day sa mga nanay. <laughs> Yan. So, yun yun ah. Yun. Mother's Day ngayon ah. Malapit na. Ay, itong darating na linggo. Ha? Okay.